Uwi! Sino na nagsabi pupunta kayo sa kalsada? Uwi! Saan saan kayo nakarating?
Merkado, merkado.
Uwi na, uwi! Oh, saan ang daan? Uwi! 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 Uwi!
Sinunsun ka.
Anong ginawa niyo dun sa kabila? Ha?
Oh, butangan sa makasyat siguro ay.
Ginawa niyo dun sa kabila? Anong ginawa niyo dun sa kabila? Ha? Uwi! Dun sa kulungan, pasok. Pasok sa kulungan. Dun sa kulungan. Pasok sa bahay niyo, pasok. Uwi dun sa bahay niyo, uwi. Psst, uwi dun sa bahay niyo. Uwi. Uwi. Uwi, uwi. Pasok sa kulungan. Pasok sa kulungan. Mga gala kayo, ha? Sino ang nagpasimuno na pupunta kayo doon? Uwi. Uwi doon sa kulungan, uwi. Uwi sa kulungan. Uwi. Doon sa kulungan, pasok. Pasok sa kulungan. Pasok. Pasok na sa kulungan. Pasok doon sa kulungan. Pasok. Doon sa kulungan. Pasok. Sa kulungan. Pasok na doon sa kulungan. Sa kulungan. Pasok. Oh, pasok. Kayo, may kasalanan kayo sa akin. Sino nagsabi sa inyo na pupunta kayo sa kalsada, ha? Sino nagsabi? Bakit nakarating kayo doon? Sino may kasalanan? Ikaw, Dakdak? O, nagtuturuan pa kayong dalawa kung sino may kasalanan. Sino nagpasimuno na pupunta kayo doon sa kabilang bahay? Ha? No, nagtuturuan pa talaga kayo, ha? Sino? Sino nagyaya? Oh, magtuturuan pa, magtuturuan. Sino? Umamin na yung may kasalanan. Umamin. Oh, wag na uulitin, ha? Kala nyo, pag kayo nasagasaan doon. Sige.
Ha? Gusto niyo ikulong ko na lang kayo? Ha? Gusto niyo ikulong ko na lang kayo? Ha? Gusto ikulong na lang? Ducky, baka ikaw nagpasimuno. Baka ikaw nagyaya kay Dakdak na pumunta doon, ha? Dakdak! Sino nagyaya na pupunta doon sa kabilang bahay? Sino nagyaya? Si Ducky. Ducky, ikaw daw ang may kasalanan. Ikaw, Ducky, nagyaya pumunta doon sa kabilang bahay? Ha? Sino? Sino may kasalanan? Sino nagyaya? Ha? Dakdak? Sino may kasalanan? Sino nagyaya? Sino nagpasimuno na pupunta kayo sa kalsada? Umamin na. Sino? Walang aamin? Hindi kayo makakalabas dyan. Kulong na kayo, ha? Kulong na, ha?